Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng sinampalukang manok. Samahan niyo ako magluto, ha? Yan po yung mga gagamitin natin pansangkap sa iluluto natin na sinampalukang manok. Yan guys. Pinakuluan ko na rin ng sampalok para maging maasim ang ating sinampalukan. Umpisa na natin ang pagluluto. Lagyan natin ng mantika, guys. Then, unahin natin ang bawang. Sibuyas. Guys, kamatis. Lagyan natin ang manok. Mantika. Lagyan natin siya ng patis, guys. Ayan. Ganito po ako magluto ng sinampalukang manok, guys. Kaya, kanya-kanya po tayo ng diskarte. Magic sarap. Magic sarap. Lagyan natin siya ng sabaw. Ayan. Takpan muna natin siya, guys. Hintayin natin siyang kumulo. Guys, kumukulo na. Lagyan na natin yung sampalok. Lagyan din natin siya ng Knorr sinigang mix para umasim siya, guys. Ayan. Lagyan natin siya, guys, ng gulay. Nilalagyan ko siya ng ganito. Puso ng saging. Para lumapot. Ayan. Tsaka, okra, pandagdag gulay. Sara muna natin siya, guys. Hintayin natin siyang kumulo ulit. Guys, kumukulo na siya. Lagyan natin ng sili. Ayan. Takpan natin siya ulit. Ayan, guys, kumukulo na naman siya. Doon huli natin na ilalagay. Ayan, ang mga gulay ko. Ito yung nagpapasarap sa ating sinampalukan, guys. Ang sarap yan, guys. Ayan. Hintayin natin naman siya lumambot ang gulay. Then, tapos na. Guys, ito na ang ating ulam. Yan, sinampalukang manok. Paparami ang kain ng mga bata. Tikman natin, guys, ang ating niluto. Tikman natin. Sarap. Kainan na. Ayan, guys. Tapos na. Maluluto na siya, guys. Hintayin ko na lang mga bata. Hanggang dito na lang aming vlog. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Bye-bye!